So ayan guys, good morning ha. At ngayon lang tayo naka pag-video ulit at makagawa ng ano, video. Ayan. About farming guys, ayan. Andito po tayo sa looban ng uh, Lansonisan. Ayan, kung makikita nyo. So itong mga ano to, maliliit, mga bagong tanim lang yan. Ayan. So ito po ay ano, hindi sa atin ha. Uh, ito ay sa kaibigan lang natin. Ayan, sa kakilala, sa isang farmer. Pero guys, uh, dito uh, nakapag ano naman tayo, nakapagpaalam. Ayan. So yun nga pala, uh, balik ano naman tayo ha. Vlog ulit tayo. Ayan, sa tagal na natin hindi nakapag ano, nakapag-upload. Ayan. So dito tayo, ipapakita lang natin, i-share lang natin to. Ayan. So yun, uh, hindi na natin ano, kabisado yung mga <laughs> sinasabi. Matagal na tayong hindi nakapag-upload kasi, ayan. So, bumagsak yung sanga, oh. Daming bunga. Medyo madilim, hindi makita yung iba. Ayan. Pero madaming bunga yun guys, oh. Ayan, about farming guys, ayan, iba't ibang ginagawa natin, ayan. So dito, papakita lang natin to. Uh, Lanzones farming naman. So ito yung kagandahan sa lanzones. So kapag panahon ng lanzones o season, so talagang napakarami. So hindi natin babanggitin kung saan lugar to, ayan. So sa lahat ng mga kapanood dito, ayan. So message nyo lang ako. Baka magustuhan nyo to. Ayan. So itong binibidyoan ko guys ay Davao lang muna tong uh, pagkukunan natin. So ayan. Ito lang muna yung iba-vlog natin ngayon. Iba-vlog. <laughs> Ayan. So makikita nyo, ayan. Abot kamay, sanga. So uh, malapit-lapit na tong harvestin. Ayan. So sana makagawa tayo ng video rin dito, makabalik tayo dito. At uh, makagawa ulit tayo ng video rito para sa pag-harvest. Ayan. Para makita natin kung paano ginagawa yung pag-harvest. Ayan. Lahat ng mga ginagawa rito.
Ayan, at yun nga pala, uh, mapapanood to lahat sa, ah, mapapanood ninyo to sa YouTube at sa Facebook natin. Ayan. So, pwede nyong search lang pag sa Facebook, ah, George Manato lang. Ayan, George Manato. Tapos, pag sa YouTube naman, ganun din. George Manato lang rin. So, mas madaling uh, makita yan. So, yun lang yung hanapin nyo. Ayan. Pero pag i-message nyo ako, so ayan. So, kung, <laughs> kung ano natin, nakita ko <laughs> sa palaka. Kala ko kung ahas na. So, ayan. Uh, ano nyo lang ako, message nyo lang ako. So, kung gusto nyo uh, magkaroon ng uh, ganito. Ayan. So, lahat. So, mamaya, uh, gagawa rin ako ng isang video para sa para sa ano, sa lungkong naman, lungkong varieties na lansones. So, itong nakikita nyo, puro Davao to. Ayan. So, napakaraming bunga. So, ito guys, uh, malalaking puno na to. Malalaki na yan. So, kaya kagandahan dito sa kapag malaki yung puno ng lansones na, mas marami rin yung ibinubunga. Mas malaki, malalaki ang sanga. Ayan, oh. Kita niyo yan, oh. So, yung iba kasi uh, hindi pa ka, hindi pa kagandahan yung hinog. Ayan. Uh, lahat naman kasi uh, hindi naman nagsasabay-sabay yung paghinog nito. Ayan. So, unang pasok ulit natin to. So, ayan, ng ano, ng pagbablog. Ayan. So, matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-upload. So, yun pala dito, ayan. Uh, papakita lang rin natin. May nagtanim rin dito ng ampalaya. Ayan, oh. Ayan. May bunga siya pero dilaw na. Ayan, oh. May katabi ring ampalaya. So, lugot na siya. Hinayaan na. Ayan. So, dyan tayo nakapokus dati. So, yun ngayon, uh, tumigil lang tayo. Medyo nagkaroon tayo ng problema. Kaya, hindi tayo nakapag tuloy-tuloy ng pagbablog. Ayan. Grabe ang bunga nito. Dami. Kapal. So, grabe oh. Yung sanga na bali na. Sobrang dami. Crack na.
Bali oh. So parang malabo guys, no. Pero ang daming bunga niya, no. Grabe ang bunga niyan. So yan guys, uh, maraming salamat. Tayo nakapagawa ng video rito. Ayan. So paki-comment lang guys ha. At huwag kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga gagawin natin. So ayan, inuulit ko guys, uh, sa lahat ng gusto makapanood at gagawin ulit natin to. So search nyo lang ang George Manato. Ayan. Sa Facebook at sa YouTube. Parehas lang guys yung ating uh, ano doon. So nakaraan iba yung content natin. Pero ngayon siguro dito uh, magtutuloy-tuloy tayo para makita nyo naman kung ano ba yung kagandahan ng lanzones farming. Ayan. So sa nais mag ano dyan, uh, magtanim, magtanim na kayo <laughs> para meron din kayong ganito kaganda. Ayan. Kaso nga lang pag ganito nakalaki yung puno, so matagal-tagal na panahon. So siguro ito nasa thirty years na to. Ayan, to twenty-five itong ganitong puno. Kasi nung dinatnan ko ito, nakatanim na to dito eh. Malalaki na to.
Mayat din. Mm.
Hindi naman.
Oh, kung kaya naka, sa ano yun? Sobrang pagod gawin dito.
Ayan oh.
Padidilig.
Pwede na ma-harvest yung iba. Ayan.
Hirap nga yung pag ganyan, mga bantog.
Biro mo siya lang naman isa nagadiliga. Tapos na yung babatakin mo.
So yun guys, ha, maraming salamat.
Ay, sadya.
At uh, hanggang dito na lang. So ayan.
Ang bigat.
So napakalaking bagay ito. <clears throat> Para bumalik tayo sa pagbablog ulit.
Kailangan mo talaga patubig.
Ayan.
Kami talaga.
So sa susunod, uh, mamaya gagawa tayo para sa lungkong naman. So dadaanan lang natin yung guys palabas. So dito tayo sa looban, sa dulo. Ayan. So hanggang dito na lang. Uh, ciao.